Kumusta, mga kabayan? OnliInDaPilipinsTV po ito, andito na naman tayo para sa isang malupit na palabas. Pero bago ang lahat, magandang araw sa inyong lahat. Maari po lamang na magkomento. Shoutout natin ang first 10 comments sa susunod nating upload. Noong unang panahon, may isang lumang alamat na paulit-ulit na ikinukwento sa mga bata tuwing gabi. Isang kwento tungkol sa mga higanteng nakatira sa itaas ng mga ulap. Sinasabing isang mahiwagang puno ng baging ang nag-uugnay sa mundo ng tao at ng mga nilalang na iyon. Sa tuktok ng kalangitan, may isang kaharian ng mga dambuhalang gutom sa laman ng tao. Habang binabasa ng isang monghe ang kwento sa mga batang nakikinig, lumilitaw sa imahinasyon ng mga bata ang mga halimaw na ito. Malalaking nilalang na may matutulis na ngipin at tinig na kayang yumanig sa lupa. Isa sa mga batang nakikinig ay si Jack, isang batang mahilig sa mga alamat. At sa kabilang dako ng kaharian, isang batang prinsesa na si Isabel na nakikinig din ng parehong alamat sa kanyang ama. Mula pa noon, parehong nahumaling ang dalawa sa mga kwento ng mga higante. Ngunit habang lumalaki, nakalimutan iyon ng karamihan maliban sa kanila. Lumipas ang mga taon. Si Jack ay isang simpleng binata na nakatira sa kanilang bukid kasama ang kanyang tiyuhin. Mahirap lang sila pero mabait si Jack at masipag. Madalas niyang isipin ang mga kwento ng kabataan niya tungkol sa mga higante, sa kaharian sa ulap at sa posibilidad na totoo pala ang lahat ng iyon. Isang araw, ipinadala siya ng kanyang tiyuhin sa bayan para ibenta ang kabayo nila. Hindi niya gusto iyon pero wala siyang magawa. Sa merkado, maraming tao, mga negosyante, mga ngalakal at mga taong nagkukumpulan sa gitna. Habang nanonood siya ng palabas, ay biglang may bumastos sa isang babae na kanina pa niya pinagmamasdan. Hindi niya napigilan ang sarili at ipinagtanggol niya ito sa mga bastos na mga lalaki. Biglang may ingay sa paligid. Isang grupo ng mga sundalo ang dumaan kasama ang karwahe ng prinsesa. Doon niya unang nasilayan ng malapitan si Prinsesa Isabel. Nabighani siya pero alam niyang hindi siya nababagay sa isang tulad nito. Habang nag-iikot pa rin si Jack, nilapitan siya ng isang monghe. Mukhang nagmamadali at nagtatago. May hawak itong maliit na pouch at sinabi sa kanya, "Anak, kailangan kong ipagkatiwala ito sa'yo. Huwag mong hayaang mabasa o mahulog sa kamay ng iba." Kapalit ng kabayo, binigyan niya si Jack ng mga butil ng munggo, mga butil ng langit. Nang bumalik si Jack sa bahay, galit ang kanyang tiyuhin. Wala na ang kabayo, puro munggo lang ang nakuha niya. Dahil sa galit, umalis ang tiyuhin sa bahay at iniisip na naloko lang si Jack sa palengke. Pagsapit ng dilim, bumubuhos ang malakas na ulan. Nagising si Jack sa mga kulog at kidlat. Biglang may kumatok sa kanilang pintuan. Nang buksan niya ito, laking gulat niya nang makita ang prinsesa mismo. Si Isabel, nakasuot ng balabal, at basang-basa sa ulan. Nagpunta pala siya sa bahay ni Jack dahil tinutugis siya ng mga sundalo matapos siyang tumakas mula sa palasyo. Pinatuloy siya ni Jack at nag-usap sila tungkol sa mga alamat ng higante. Pareho silang naniniwala na baka may katotohanan ang mga iyon. Ngunit habang nag-uusap sila, napansin ni Jack na nabasa ng ulan ang mga munggo sa sahig. Biglang kumislap ito at mula sa ilalim ng bahay, tumubo ang higanteng baging na tila buhay. Sa sobrang lakas ng paglaki ng baging, tumaas ang bahay ni Jack kasama ang prinsesa. Sinubukan niyang tulungan si Isabel pero nadulas ito at nawala sa kanyang paningin habang tinatangay ng baging paakyat sa ulap. Kinabukasan, dumating ang mga sundalo ng kaharian kasama si Haring Bramwell at si Lord Roderick, isang tusong tagapayo na may lihim na motibo. Ipinakita ni Jack ang baging at sinabi kung paano ito nangyari. Agad nilang napagpasyahang akyatin ito upang iligtas ang prinsesa. Si Jack, kahit simpleng tao lang, ay nagboluntaryong sumama. Agad iniutos ng hari na simulan ng akyatin ang baging. Naroon ang mga sundalo ng hari, pinamumunuan ni Elmont, ang pinakapinagkakatiwalaang leader ng mga Royal Guard. Kasama rin nila si Lord Roderick na tila masyadong interesado sa mahiwagang halaman kaysa sa prinsesa. Tahimik si Jack habang umaakyat gamit ang lubid. Alam niyang delikado pero gusto niyang mailigtas si Isabel. Isa-isa silang umakyat, mabagal, maingat at puno ng kaba. Habang tumataas sila, unti-unting nababalot ng ulap ang paligid. Ang hangin ay lumalakas at tila walang katapusan ang taas ng baging. Makalipas ang ilang oras, nakarating sila sa tuktok. Sa harap nila, bumungad ang isang kakaibang tanawin. Isang malawak na lupain na parang ibang mundo. Madilim ang langit, malamig ang simoy ng hangin at may mga tunog na hindi nila kilala. Tahimik silang naglakad, may hawak na mga sibat at espada. Ang lupa ay malambot at puno ng bakas ng malalaking paa. Halatang may mga nilalang na nakatira roon at hindi ordinaryo. Habang naglalakad sila sa kagubatan, napansin nila ang isang malaking anino na gumagalaw sa di kalayuan. Itinago ni Elmont ang grupo at nagmasid. Mula sa dilim, lumitaw ang isang napakalaking higante, kumakain ng tupa na parang merienda lang. Hindi makapaniwala si Jack. Ang mga kwentong dati ay akala niyang katang-isip ay nasa harapan na ngayon. Tahimik silang nagtatago. Habang ang isa sa mga sundalo ay nagtatago sa isang kahoy, naramdaman siya ng higante. Binunot ng higante ang kahoy at nakita ang sundalo. Tumakbo ang sundalo sa takot, ngunit hinabol niya ito. Sinubukan ni Elmont na sagipin ang kasamahan, ngunit sinipa siya ng higante. Pinulot silang dalawa at pinitbit. Habang si Jack nagtago sa ilalim ng tubig, sinundan ni Jack ang higante. Alam niyang kung saan dalhin ng higante ang dalawa ay malamang naroon rin si Isabel. Samantalang si Roderick kasama ang alalay at isa pang sundalo ay nakarating sa dulo ng kabilang dako ng lugar kung saan makikitang itinulak niya ang isang kasamang sundalo para mahulog.
Bigla na lang dinampot ng higante ang alalay ni Roderick at ginawang merienda. Hingil sa kaalaman ni Roderick, may isa pang higante na paakyat sa kanyang likuran. Kakainin na sana si Roderick, ngunit nailabas niya ang koronang kinakatakutan ng mga higante. Kung sino ang may hawak nito, siya ang boss. Sa kabilang banda ng lupain, si Isabel ay nagising sa loob ng isang malaking hawla. Sa paligid niya, mga buto ng hayop at mabahong usok. May isang higanteng bantay, si Fallon, ang pinuno ng mga higante at may dalawang ulo. Isang ulo ang nagsasalita, isa ang galit lang. Nakita rin ng prinsesa si Elmont at ang kasamang sundalo na nahuli ng mga higante. Samantala, nakuhang makapasok ni Jack sa lungga ng mga higante. Si Isabel nakita si Lord Roderick na naroon. Nakipagsabwatan pala ito sa mga higante. May hawak siyang isang gintong korona na may kapangyarihang kontrolin ang mga ito, ang Crown of the Giants. Nagawa pa noong unang panahon. Habang naglalakad si Roderick sa kampo ng mga higante, ipinaliwanag niya kay Fallon ang kanyang plano. Gagamitin niya ang korona para pamunuan ang mga higante at sakupin ang kaharian ng mga tao. Sa kanyang isipan, siya ang magiging bagong hari, kasama ang mga nilalang sa ulap bilang kanyang hukbo. Ngunit sa likod nito, si Fallon ay may sariling plano. Hindi niya kailanman balak sumunod sa isang tao. Samantala, si Elmont ay handa ng gawing turon ng isang higante habang tinitingnan ni Isabel. Sa kabila, nakita ng prinsesa si Jack at doon lang muling nakangiti ang prinsesa. Sinubukan ni Jack na buksan ang hawla, ngunit hindi niya kinaya at napansin niya si Elmont na nakabalot ng wrapper ng toron. Binigyan niya si Elmont ng kutsilyo. Nang maisalang ng higante si Elmont kasama ang dalawang baboy sa pugon, ay kinuha si Isabel. Tatadtarin na sana, ngunit nakuha ni Jack ang isang matulis na kutsilyo sa itaas ng higante at sinaksak ni Jack ang higante sa likod. Gamit ang sangkatutak na mga bubuyog, sinalakay ng tatlo ang higanteng natutulog. Pinakain ni Jack at Elmont ang mga bubuyog at nang magising ang higante ay nahulog siya at tuwang-tuwa ang tatlo. Sa sobrang tuwa ay niyakap ng prinsesa si Jack at nakita yon ni Elmont. Napagplanuhan ni Elmont na bumaba sa lupa ang prinsesa kasama si Jack at magpapaiwan siya. Samantala, ang nahulog na higante ay dumiretso sa lupa na labis na ikinagulat ng mga tao. Kinabukasan, nagising si Elmont ng malakas na tunog ng mga higanteng naglalakad. Kasama nila Roderick, balak na nilang bumaba at sakupin ang palasyo at ang buong daigdig. Lumapit si Roderick sa dulo ng lupa kung saan binabalak na niyang ihulog ang mga munggo sa rumaragasang tubig. Bigla siyang inatake ni Elmont at nabitawan ang lalagyan ng munggo. Nagkaroon ng matinding labanan ng dalawa at dumating sa punto na malapit ng mahulog si Elmont. Ngunit sa bandang huli ay napatay ni Elmont si Roderick. Kukunin na sana ni Elmont ang makapangyarihang korona, ngunit naunahan siya ni Fallon. Isinuot ni Fallon ang korona sa kanyang dalawang daliri at lumuhod ang lahat ng kasamahang higante sa kanya. Samantala, sinimulan na ng mga tao na putulin ang baging sa ibaba.
Dahil yon ang utos ng hari. Hinggil sa kaalaman ng lahat, pababa na ang prinsesa kasama si Jack. Pinaputol ng hari ang baging sa takot na magkaroon ng pagkakataon ang mga higante na makababa sa lupa. At tuluyan nang naputol ang baging. Sa lakas ng impact ay maraming nadisgrasya. Pati ang hari ay muntikan ng matabunan ng baging. Nakita ni Elmont na palaglag na sa lupa ang baging kaya't tumalon ito at nakahawak sa baging. Nakita rin yun ni Fallon, kaya't napasigaw sa galit. Takot na takot ang prinsesa at nakayakap kay Jack habang nalalaglag ang baging. Lumambitin si Jack kasama ang prinsesa at ligtas silang nakababa sa lupa. Si Elmont naman ay tumalon sa may ilog para iligtas ang sarili. Akala ng hari, di na niya makikita ang anak. Dumating ang kanyang mga sundalo na kasama si Isabel at Jack. Nagyakapan ang mag-ama sa tuwa. Hinarang ng tauhan ng hari si Jack at kusa na lang umalis ang binata. Napansin ni Isabel na wala si Jack at sinabi sa ama na si Jack ang nagligtas sa kanya. Hinabol ng hari si Jack at pinasalamatan sa pagkakaligtas nito sa anak, binigyan rin siya ng gantimpala. Lumabas ang prinsesa at binigyan sila ng hari ng pagkakataon na makapag-usap. Halatang kinikilig ang dalawa habang nag-uusap. Samantala, nakita ni Fallon ang nalaglag ni Roderick na pouch na may lamang mga mungo. Pinulot niya ito at hinigop sa rumaragasang tubig. Tumubo ulit ang baging pababa sa lupa at tuwang-tuwa ang mga higante at agad silang nagsipagtalunan pababa sa lupa. Bumalik si Jack sa kanilang lugar at laking gulat niya nang makita ang kanilang kabayo. Lumapit siya sa kabayo, ngunit nakita niya sa nakapondong tubig ang refleksyon ng mga baging na nanggagaling sa itaas. Sumakay siya sa kanilang kabayo at hinabol ang prosesyon ng hari at prinsesa na pabalik na sana sa palasyo. Paglapag ng mga higante sa lupa, agad iniutos ni Fallon na sirain ang mundo ng mga tao. Inutusan ni Jack ang kampanero na patunugin ang kampana para maalarma ang hari. Habang patuloy niyang hinahabol ang prosesyon, napansin ni Isabel na tinatawag sila ni Jack at sinasabing bilisan nila ang kanilang mga kabayo. Nang lumingon sila, nakita si Jack na sinusundan ng sangkatutak na mga higante at nagkaroon ng matinding habulan. Naalarma ang palasyo, sa pangunguna ni Elmont ay naghanda ang mga sundalo. Hinintay nilang makapasok ang hari at prinsesa sa palasyo bago iniutos ni Elmont na palibutan ng apoy ang palasyo. Si Jack ay hinahabol pa rin ng mga higante at nagawang patalunin ang kanyang kabayo papasok sa palasyo. Pinagpapana ng mga sundalo si Fallon at nahulog ito sa tubig. Kitang-kita ng mga higante na nasusunog si Fallon at inakala nilang patay na ito pero nakalangoy siya pailalim ng palasyo. Tuwang-tuwa si Isabel at Jack na buhay pa pala si Elmont. Hinagis ng mga higante ang kampana sa palasyo dahilan ng pagkasira ng monumento ng hari. Nagpatuloy pa rin sa pag-atake ang mga higante at tinangka nilang sirain ang gate ng palasyo. Inutusan ng hari ang prinsesa na isama si Jack at dumaan sila sa sekretong daanan sa ilalim ng palasyo papunta sa mga karatig na kaharian para humingi ng tulong. Sa labas, nagkaroon ng matinding hilaan at pati ang hari ay nakihila na rin laban sa mga higante. Pinaulanan ng mga higante ng mga nag-aapoy na kahoy ang palasyo. Hindi nagpatinag ang hari at si Elmont at patuloy pa rin sa paghila. Samantala, biglang lumitaw si Fallon sa ilalim ng palasyo. Tumakbo si Jack at Isabel para magtago. Habang nagtatago ay si Fallon na nananalamin. Nasilip ni Fallon ang dalawa mula sa itaas at nang makita ni Jack, agad silang tumakbo. Pinaghahampas sila ni Fallon ngunit nagawa nilang makaakyat sa taas. Habang tumatakbo si Isabel, ay nahuli siya ni Fallon. Gamit ang sundang ay tumalon si Jack para sagipin si Isabel, ngunit sinalo lang siya ni Fallon. Binato ni Jack ang sundang sa kabilang ulo ni Fallon. Nagalit ang higante at lalamunin na sana si Jack, ngunit may isang munggo na nakatago sa kwentas ni Jack at pinakain ito sa higante. Nabitawan sila ng higante at unti-unting tumubo ang baging sa iba't ibang parte ng katawan ng higante. Sa labas, natalo ng mga higante ang mga tao at nakapasok sila sa palasyo. Sa likuran, unti-unting kinain ng baging ang kabilang parte ng palasyo. Nakalapit ang mga higante sa mga tao, ngunit bigla na lang silang nakaluhod at nabigla ang hari at ang lahat. Sa likuran pala nila, andon si Jack na itinaas at sinuot ang makapangyarihang korona na kinakatakutan at nirerespeto ng mga higante. Nilapitan niya kasama si Isabel ang mga higante at doon na nagtatapos ang ating kwento. Ano ang masasabi ninyo sa kwento ni Jack? Maraming salamat sa panonood and see you next time. Ingat!